Sa gilid. Buti hindi pa siya nakaano, nakaalis. Huwag mo pakawalan.
Ayun nga. Yun mo.
Yan.
Ito ba yun?
Ayan na.
Oo, yan.
Wala nang kasunod niyan. Wala lang.
Hindi ako na eh.
Ayan, medyo distansya lang baka kasi magano siya dun.
Galing.
Paano lang. Guys, nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas no.
Pati yung pusa ko, ayaw na pumasok.
Ito sa Angeles. Dito po sa ano, sa loob. Nakita yung ano, yung cobra daw.
Yan.
Cobra yung nakita eh.
Ay, yung ano.
Pwede pa itong...
Dito po ako pwede ganito dumaan.
Pwede pang dumaan dito maganda.
Hmm.
Yung nalalagyan namin asin yan para ano.
Ulan, yan na mag-ulan.
Kanina pong hapon nakita o oh, ngayon pong gabi.
Kanina pong six.
Ano six?
Saan yung ano, flashlight? Wala kang botas eh. Hindi, yung flashlight lang.
Tama siya, ganyan.
Kaya nga pagpasok ko yung aso hindi. Dito may ano dito. Nakita lang ko ng ahas.
Bago tayo pumasok doon, dito.
May butas din yan.
Matakot na. Ah. Pare baka kayo hinahanap.
Wow, tayo hinahanap niyan.
Tapos na rin hinahanap.
Si Bartolo.
Wala, hindi. Naka-schedule pa sa linggo ako maglilinis eh. Kailangan ano, papatay na to.
<laughs>
Ah, bagyo.
May sense ako doon dito, putok mo.
Sobrang busy. Ano kaya papunta dito?
Ang problema mo.
Sa ano yan, no? Sa, siguro sa mga informal niya kasi nagbabaha, no? Lumabas na yung diretso.
Sila lang dalawa.
Mm-hmm.
Kasi pinalaki na ng bahay namin eh. Oo, sila lang dalawa.
Oh, pinalaki mo ata yun eh. Ikaw lang ata.
Parang malaman.
Tinapay?
Tingka pa lang tangkigan nila.
Ha?
Tingka pa lang tangkigan. Yan. Yan, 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 yan.
Ah, nakakapasok din sila sa mga ganito.
Ay, ay, ay.
Hey, ribit. Ribit.
Paano mo kung kaya ang bagay yan?
Ribit.
Ayan, medyo distansya lang baka kasi magano siya dun.
Kaya
Galing.
Paano lang bini? Kansalin na natin itong mga ano, kalakalakal. Medyo magugulo po dito, no, sir?
Ah, baka ganyan lang, oh.
Para ma-check po namin ng maigi.
Oh, Di ba lang nakapikit?
Huwag mag-ano dyan, baka gumapang dyan, hindi ka nakabota, matuklaw ka, ha?
Kaya nga kinuha ko yung flashlight eh. <laughs> Ano dito? Tignan ko dito.
Maano ka dyan.
Natakot lang ako umakit.
Hmm, tignan ko dito. Hmm.
Kinain yan, hindi inakit yan yan.
Tignan ko lang.
Marco!
Maganda. Tingnan natin yung body. Maganda rin siguro kung maglagay sila ng C C T V dito sa, ano, sa likod.
Tignan niyo dyan dito ako ha.
Wala pa. Ah.
Habang natakal ko na dito.
Ito is sniper. Malapit ka para.
Kaya ka rin. O lumala ka rin.
Hmm, kaya nga tinitignan ko dito eh.
Mm-hmm. Yung bote.
Ako pa rin gasolina.
Hindi doon, yun, hindi yun.
Pwede ba ka rin ha?
Wow.
Mabilis na pa siya eh.
Ah, sige pala. Ito lang. Tignan niyo po dyan pa ba? Bigla lumabas dyan.
May alalim niya din be.
Mm-hmm.
O, kaya dito ako nakabang. Ano? Palo ba yung flashlight ko? Pwede po kayo dito, dito. So, pwede pa po kayo dito. Para po makita natin dyan. So, tulungan ko sa magkalkal.
Sige po.
Hmm.
Payat po yun na ano, mahaba, no? Ano po ba yung...
Tignan po ninyo dyan.
Red mo na mahaba yun, no?
Kakalkal din ako.
Red mo mahaba. Meron kasi dito.
Meron na rin na.
Oh, dapat kailangan naman, namattulit.
Ano lang naman, remi- reminder lang naman.
Oo, ginawa ko.
Kaya sige, sige nyo dyan. Huwag kang aalis dyan.
Sungit ni Sniper.
Malaki yan, pre.
Okay.
Wala akong nakabota.
Wala ka pa napansin?
Wala pa po.
Nakatingin naman po si ano, Sniper.
Marami dyan, nanay.
Oo, yan.
Wala pa po dyan pa.
Wala pa.
Sign ng ahas.
Wala pa.
Naamoy ko yung rabbit.
Hmm.
Rabbit.
Bra.
May nagbabantay naman doon. Yan ito, mga katublong niya dito.
Tinitignan naman po ni Sniper pa. Sa akin na yung pangipit.
Mahaba.
Oo, yung
Yun na lang. Nasaan yung container natin?
Nandun pa. Hayaan mo muna yan. Ibitin mo muna.
Hindi ko alam. Titignan ko mabuti na nila yan. No.
Oh, masadak ko. Bato yun. Mabigat.
Ano naman to tabaw?
Ay, tinitignan mo dyan. Baka may lumabas dyan.
Uh, meron pa, nakita na nila.
Ah, dito.
Saan?
Tignan natin dito ba? Dito lang. Tignan lang natin ito. Meron.
Wala kasing ilaw dito eh.
Ito, lagyan po namin yung dito.
Asan yung...
Ano, ito.
Hmm?
Lagyan po namin ng ito.
Ah,
Hindi na lang. Wala ko dito.
mabigat. Mabigat siya pa, no? Ano kaya naman nito? <laughs> Oo, yan.
No, no.
Mga ano yan, collections.
Tingnan.
<laughs> Alak.
Tignan mo banda rin. Da, ito.
Ito na lang yung last. Meron? Wala mo na. Oh. Ayun, ayun, ayun.
Ano po?
Oh, nandiyan.
Ayan, nandun.
Ayun o.
Malaki po.
Oo. Sa gilid. Buti hindi pa siya nakaano, nakaalis. Huwag mo pakawalan.
Ayun nga. Hindi mo.
Yan.
Ito ba yun?
Ayan na.
Oo, yan.
Atras ng
Oo.
Ko.
Ang dalas
Ayan.
Cobra yapin.
Ito po yung nakita.
Oo, yan. Mm-mm.
Tayo, huwag ka naman.
Sandali ako yung lumabas.
Ayaw ko din.
Dito mo. Hindi mo na.
Oo. Pababa. Yung mga ganitong ah, pabibilis na.
Ano, ibaba ko?
Opo.
Cobra siya?
Oo.
Ay, sandali lang, video ko.
Sana ko na snake sabi ko.
O, isang lipa nga.
Kalawin ganyan mamaya.
Laki nga, sana ko anay? Diyan sa bakal, ba, ano?
Sa mga bote, sabi ko lang, doon lang yan.
Tama na kuya kanyang koy? Ay, oo nga, malaki na talaga siya. Wala. Wala nang kasunod niyan?
Wala, oh.
Para kunyari na yan.
Wala nang kasunod niyan? Wala lang.
Ang ganda, papasok sa'yo.
Parang bagong balat lang siya, no? Bagong balat.
Dito step.
Lalabas, lalabas.
Ay, hindi na siya makakalabas din.
Saan nila nakita doon?
Sa likod.
Doon po kung saan po nakita.
May salamin, sa may salamin po, no?
Gusto pang manalamin. Gusto magsaing, gusto pang manalamin.
Nas, nandun sa pinaka ano.
Sino po yung nakakita?
Ako po.
Ito po yan.
Ito po, ito po yung
Po yung may-ari.
Isang lipa. Tama nga. Ay, sukatin mo isang lipa. Isang lipa, isang metro. No?
Pero makakamatay na.
Eh, nakita mo yan, par.
Oo, oo pa.
Baka
Oo, nakita ko.
Nasa yun?
Wala na, isa lang yan. Sabi niya.
Hanap pa daw Pa!
Parang batang na lang dyan.
Meron nga ini. Naiwan, naiwan niya.
Putang ng aso na to. Nakadalawa na tayo. Nakadalawa na.
Doon sa likod niya, yung sabi ni Papa.
Kanina ko gina... Pagpasok ko pa lang.
Oh.
Ah,
Ano ba?
Princess Tuklaw.
Para yung mga pinsan niya wala na.
Wala na.
Pinsan natin yung ano, pinsan daw, meron o wala daw.
Ah, yung butas pala. Check mo na yung butas doon. Tara,
Saan ako yun, pre? Doon sa may ano? Sa may bote. Sa may gate.
Abot ang
Check natin yung butas doon sa side, oh.
side. Aray ko. May daan dyan. May mga bulating ganito, oh. No?
Mm.
Alam niyo ba, nakakatulong yan. <laughs> Mga ano, mga bulate. May mga benefits yan eh sa, sa mga lupa.
Hmm, benefits.
Oo. Hmm. Ang ganda ng flashlight na to. Pati buhay mo, lilinaw. <laughs>
Pero, buti hindi pa siya lumabas.
May ano pa.
Hindi siya lumabas dun.
May mga amoy ng ahas. Pero isa lang yun ang huli natin eh. Ah, yung butas mo doon.
Naligaw lang yan.
Oo, ligaw siya.
Nung siguro ano, uh, nagkatubig, naligaw lang yan.
Naligaw lang po siguro, no?
Oo, sila dito eh.
Hindi, oo nga eh.
Sila dito.
Pero hindi po tayo dyan, wala naman po ano eh.
Oo.
Baka sa imbornal lang galing yan.
Hindi, ano, yung tinabunan doon, yung sawa.
Bukas ah, pag ginayos mo yung lalagyan, tingin-tingin pa rin po ha.
Yung laki na katawan. Wala, hindi pa nga lumalabas hanggang